Isang magandang araw, may nangyaring di inasahan sa loob ng silid-aralan ng Ikabaitang Ikasampu.
Kanina pa kayo ah. Ano bang problema niyo, ha?
Balik ka na sa upuan mo, Thea.
Pagkatapos ng pangdisturbo ng mga kaklaseng lalaki ni Thea, sumunod na umandar ang reyna-reynahan sa kanilang silid-aralan. Binalik ni Thea ang kanyang mga libro at sinundan siya ng dalawa niyang babaeng kaklase, sina Krisa at Carmila.
Laban ka, ha? Ano na? Sige, ano? Anong kaya mong gawin, ha?
Dumuko na lang si Thea pagkatapos ng kaganapan dahil sanay na siya rito. Sa loob ng kanilang silid-aralan, hindi lang si Thea ang kinukutya, kundi pati rin si Saidin, ang tahimik nilang kaklase na may sariling mundo.
Huwag po, bakit ba 'to niyo ginagawa?
Dahil gusto namin at masusunod ang aming gusto sa loob ng silid-aralan na ito.
Ganyan, mahina ka kasi.
Tara, iwan na natin yan.
Bakit parang pakiramdam ko ay wala na akong karapatan lumaban? Dahil ba alam ko na mali ang ginagawa nila o takot lang ba akong lumaban?
Voluntaryong nagsalita si Faith dahil hindi na niya kaya ang kanyang mga nasaksihan.
Alam niyo ba na ang bullying ay isang malubhang issue na maaaring magdulot ng malalim na sugat sa mga biktima? Kaya mahalaga na magtulungan tayo upang mapigilan ito. Kung mayroon kayong alam tungkol sa mga kaso ng bullying, huwag kayong mag-atubiling magbigay alam sa akin o sa iba pang mga guro. Sa ngayon, gagawin natin ang lahat upang matugunan ang sitwasyon. Magkakaroon tayo ng mga aktibidad na naglalayong palakasin ang pagkakaisa at pagtutulungan sa pagitan ninyo. Magkakaroon din tayo ng mga larong pangkupunan at mga gawain na nagtuturo sa pagiging mabait at mapag-unawaan.
Sa sumunod na araw, naging kaibigan na sina Georgian, Isaiah at Saidin. Nag-isipan nila na magbigay ng bag kay Saidin.
Ang ganda ng mga bag. Try mo to, Saidin.
Oo nga, bagay sa iyo. Tingnan mo ito at huwag kang bahala sa pambayad.
Wow, ang ganda talaga. Tingnan nyo, may unicorn pa.
Ano na ang napagdesisyonan mong kunin, Saidin?
Itong pink na unicorn lang. Ang ganda kasi tingnan sa salamin at maganda rin yung
Masaya silang pumunta sa cashier upang magtanong sa presyo.
Saglit lang ho at titignan namin ang aming budget kung sakto ho ba.
Kulang ang pambayad nila, kaya naman labis na lungkot si Saidin at agad namang inalayan at pinakalma nila ito. Pagkalaon ay naging mabuti rin ang sitwasyon at umuwi na silang maitinuring na magandang karanasan sa pagkakaibigan.
Habang sa ibang sitwasyon, bumibili si Carmela ng sabon. Ngunit may isang sabon ang hindi kaya niyang abutin at nakita ito ng isang estranghero. Kusang loob na tumulong ang estranghero kay Carmela.
Ay, bakit ang taas nito?
Hala, parang hindi niya kayang abutin yung sabon sa shelf. Tulungan ko nga.
Naku ho, salamat sa iyong tulong, Ginoo.
Anuman, Ginang. Paalam at mag-ingat ka sa iyong pag-uwi.
Nag-ibang landas ang dalawa. Ngunit kasalukuyan pa ring namamasyal sa grocery store si Carmela at hindi sinasadyang nakabangga ng kapwa estudyante na namimili rin.
Oh my God, pasensya na Binibini. Hindi ko sinasadya na banggain ka. Walang problema ah. Ito na nga pala yung salamin, Binibini. Ulit, pasensya na ang aking nagawa.
Nang sumunod na araw, napayagang mamasyal nina Saiden at Faith sa parke.
Masaya akong makita kang muli, Faith.
Lumipas ng ilang segundo, binigyan ni Saiden ng bulaklak si Faith at naglaro na silang dalawa sa parke.
Pagkatapos, nagpahinga sila, ngunit may napapansin silang dalawa na tao sa kanilang gilid na para ba itong baliw.
Ito na naman tayo, mapagkakamalan naman akong baliw kahit mannerism ko na ang gumanito.
Abay, mukhang hinaharas ka niya ni. Ang bastos mo ha, anong pakay mo sa kasama ko?
Huwag mo nga akong maganyan-ganyan. Habit ko na ang ganitong mga aksyon at saka wala akong binabalak na masama sa babae.
Ba't andito ka ni? Atras ka, ako nang bahala rito.
Salamat naman na may isa sa iyong nakakaintindi sa aking sitwasyon, iha. Maikling pelikula na ito ay bahagyang nagpapakita sa atin ng mga kusang pagkilos o instinct ng isang tao na kanyang isinasagawa sa anumang maaaring pangyayari sa buhay. Ang pagtulong ng kusa ay isang halimbawa ng makataong kilos. Samantalang, ang habit ng mannerism ng isang tao ay napabilang sa kilos ng tao. Ito yung mga kilos natin na nasasanayan na natin gawin araw-araw at hindi natin ito napipigilan. Ang pagkukusa ng makataong kilos ay tumutukoy sa paggalaw o pagkilos ng tao na nagmula sa kanyang sariling kakayahang pangloob at o panglabas. Ito ay maaaring dulot ng kanyang mga hangarin, pangarap, emosyon o reaksyon sa mga pangyayari sa paligid.